Ha?
Unboxing tayo, ayan. So okay na, buksan natin. Note 40 Pro.
Hindi man ba? Ay, so, hindi ba yun na? Sige niya na lang, tawag raw niya kay nagkuan raw nag-abre kami sa aircon.
Ano tayo inside the box?
Unya na lang, tawag ra ko niya. Oo lagi, unya na ta mag-istorya kada gabi eh. Istorya na ta unya gabi eh.
Yung cellphone niya, asa niya yata.
Mama niya.
No.
Sige na unya, gyud na ako. Bungol, bungol ka.
Hindi na mo na ng kontak.
Oo, wala gali.
Ito guys, shout out po sa mga taga Mindanao. Ayan. <laughs> Kasama natin si Sir, mga kababayan natin sa Mindanao. Nandito po sila sa Batangas. Ayan, ito po yung kasama natin sa Note 40 Pro Plus 5G. May kasama na siyang leather case na magnetic. At meron na rin po siyang free na full screen na tempered glass. Then syempre guys, kasama na yung kanyang yung wireless na magpad. Bukod doon, ayan, ito na yung unit. Check natin.
Magmukbang naman dito dahil yan.
Oo, kung may kontak mo sunod pa rin.
<laughs> Ito ba, malito na ako na.
Kaya,
Manila, peace out na yan.
kaya pwede.
Sabi na, pinipeace out na eh. Kaya ito yung binili kong cellphone.
Yan, ito po yung ano. Sir, pa-check po muna ng unit kung may gas-gas or dents. Pa-check mo. Kung may gas-gas para bago natin buksan. Tapos syempre guys, kasama dito yung 100 watts na fast charging and wala pang 1 hour, fully charged na yung ating 5,000 mAh battery.
Kamot na ako. Ito.
Yan, C to C. So naka C to C po yung kasama natin na cable inside the box. Yan, C to C. Okay, so buksan na natin sir. Buksan po natin.
Punta na nimo sila kung naka kumpang ilang kuan, palitan o pa ng iyang kadila ko.
Oh, 20 eh. Bilis na yan.
Matagal na po kayo dito. Sir, dito may lumalabas na halo. Ito yung halo light.
Yung umiilaw, pag na-charge lang dito.
I-set nyo lang po yung halo light. Ano po, pagka kayo ay ano.
Search mo lang yan sa kwan. Yung kwan nila.
I-set mo lang sa setting, halo light.
Oo.
Para pagka kung gusto mong umilaw yung mga message, notification.
Ikaw ko na lang. Mag-search na ako sa Google o YouTube.
Sa set.
Meron naman yan eh. Mag-wifi na naman ako mamaya. Pwede yung kwan lang, yung ganito lang.
Ayun, gesture. No? Pwede yun, sir. Sa setting lang.
Nasanay na ako maganyan-ganyan lang eh. Wala nang pindot-pindot.
Ayun, ganyan. Yung binabox, ano lang.
Oo. Oo.
Navigation lang, sir. Ita-type mo dun sa ano, nakaback tayo.
Hanapin ko lang yung mga settings.
Navigation, ang ita-type mo.
Mas nasanay na ako eh.
Para slide yung di back.
Di na ako pindot-pindot.
Ayaw mo lang ganun.
Oh, medyo nasanay na ako eh. <laughs> Parang iPhone lang ba?
Oo nga. Dito, sir, dito.
Yan.
Pagka nasa setting tayo, search mo, navigation. Navigation. Ayan o. System navigation. Yung gesture navigation. Di ba yung isa, gesture. Eh. Yan ang gusto niya, gesture.
Oo, yun lang. Okay. Okay na yan.
Okay na.
Yun lang yan. Okay na.
Yan, wala na nga. Oh, this slide na. So, yung ating camera, check po natin. Kasi dito, meron tayong yung sa video. Check na yun, napakalinaw ng 108 megapixel. Sa portrait, meron din yan.
Mm.
Ayan, naka-portrait. Tapos, kung sa video naman, sir, ito. Sir, set po natin sa ano, 1080p at 60 frame.
Oo.
Ang naka 60 frame po dyan ito. So, yun ang smooth. Kahit isang kamay lang ang ginagalaw nyo.
Ganda ah.
Hindi siya masakit sa mata kahit mabilis yung kamay nyo.
Oo.
Di ba? Smooth lang siya. Pero kapag naka 30 frame yan, sir, syempre, kailangan mabagal ang galaw nyo.
Oo.
Kasi pag binilisan nyo yan, masakit sa mata na yan. Medyo uugaya ng konti. So, gamitin nyo ay 60. Ito, 1080 at 60 frame. Boom. Diba? Kahit pa atras abante. Then sa front, gano'n na rin. Meron na rin siyang gano'n. Naka 60 na rin yan.
Ah.
Sa ang gagamitin mong pang-vlog yan.
Oo,
Pero malinaw na rin naman yung naka 2K, sir.
kaya
Huwag lang pagagalawin. Pwede naman naka 2K. Basta ang kamay nyo stable lang.
focus lang.
O stable.
Oo.
Mabagal lang ang gusto niyan pagka ano, pag naka 2K. Pero kung naka 60 ito, okay lang din eh. Kaso naka 30 frame lang yon.
Okay na.
Yun. Okay yan, sir.
Ganda na yan eh.
Okay, sir. Di, malinaw na rin naman. Multi-video pala, naka ano na rin yan.
Yung kabila, yung kabilaan.
Meron dual view. Oh, yan. Meron na rin dual view video. So, pwede natin iset yan.
Parang naka-video call lang ba?
O, diba? Naka dual view video. Tapos, ano pa ba, sir? Yan. Charging set. Tayo, try natin. Yung kanyang ano, 100 watts. Fast charge.
Pwede na mamaya na charge, no?
Oo, pwede. Pwede gamitin nyo na lang muna, sir.
Ipakuha na lang.
Tapos lagay muna natin to. Ayan.
Mag 10% na, no?
Test na.
Ano men, kailangan, ano.
Aha. Ayan, sir. Tapos, kapit na po natin yung fan.
Ano ba yung malaman kung naka-charge? Ilaw ba yan?
Ilaw lang, sir. Oo.
Saan yung ilaw niya? Ah, yan.
Ayan ito, ikapit nyo lang dito. Tapos yan. Ibig sabihin, habang nagbabrowse kayo, nagcha-charge siya.
Ah.
So, yun ang benefits niya, wala siya dito. So, benefits siya. Kung tanggalin man yan, mabilis.
Madali lang yan.
Pero kung makakabili kayo ng power bank na magpad din, na magnetic, pwede siya din. Ayan, lagay nyo lang dito.
Pwede ba yan yung isang kulay lang o
Pwede sir, meron po yun doon sa setting, halo, lighting.
search ko lang yan.
Kahit yung lang setting, pag pumasok kayo doon sa setting niya, halo lighting, halo lighting, halo lighting, active halo lighting, yan yung mga kulay.
Ah. Yan.
Tapos ito yung mga pwede nyong alisin o lagyan ng kulay o meron. Depende sa gusto nyo po.
Ah, yan.
Okay, sir.
Ay, ito na.
Sir, hawakan nyo na po. Hawakan nyo na po. Ay, akin pala ilalagay mo na ito. Yes.
Okay. Na, 39.9.
Tama.
14,000.
39.9.
13,999. Bali, 14.
1,000. Kaya, 1,000. Si baby, ganahan na to.
Hello guys, shout out po sa mga taga Mindanao. Yan. Siyempre guys, sa mga taga Gaisano Mall. Tama po sir na. Mga taga Gaisano Mall po.
Kamu sa cellphone pa na Pila man yung ito?
Ha? 15.
15.
Oo.
Yung cellphone ba?
Okay na, may tempered na. O, di ba?
Maganda camera mo.
Magnetic. Okay na sir. Sir, hawakan nyo na, may tempered na naman yun. Okay.
Ha?
14. Yes sir, yan Sir, anong latest natin?
Super net lang pero din.
So sa warranty naman po natin, 1 year po service warranty. Ano po? Ang ating po service center, nandyan lang po sa Big Ben. Alam niyo po yung Big Ben? Nakarating kayo dyan sa may ano? Ah, hindi pa kayo nakakarating.
Sa anong lugar yan?
Dito, pag dito lang sa Lipa, sir, dito po sa may papunta.
Ay, alam ng mga tricycle driver yan?
Oo, alam. Kung gusto niyo po, yung mga jeepney, alam niyo yung mga jeep, sinabing Big Ben, papuntang Robinson. Huwag niyo po iwawala, sir, to ha.
Ah, sige.
Resibo lang kailangan natin. Pwede niyo picturean para may copy kayo. Picturean, ito na po sa akin na to. Picturean niyo na lang sa yung resibo.
Ano to?
Pampahid lang yan, sir, sa ano, kanina.
Ah, dito malinis.
Oo. Resibo, sir, ipapakita niyo tuwing magpapawarant, lagi kayo magpapawarranty kung sakali lang. Resibo lang po ipipresent natin. Gagamitin niyo na naman po ano.
Medyo, hindi na okay. Oh.
Sir, resibo nasa loob na po. Ang ating box.
Wala na to, ano? Pero muna ako.
Ha?
Sabay na magtuan ba?
Lagay ko lang sa loob.
Hindi ako bumili. Ito lang sana bilhin ko.
Pwede na sir, malakas, malakas, lakas na rin po yan.
1,000. 1,000, 1,000. Ano lang sana kung kuhan kung magkano 2,000. 900, 4,000 na yun.
Sir, thank you po ha, para sa ating ano, pagbisita dito sa Infinix SM Lipa.
Thank you.
Thank you po.
Ayan.
So ayun guys, na namang benta. Mabenta talaga si ano, ang Note 40 Pro Plus 5G.